Si Senator Grace Poe ay isang mahalagang tao sa politika ng Pilipinas, ngunit hindi naging madali ang kanyang paglalakbay. Noong twenty sixteen, tumakbo siya para sa pagkapresidente na may mataas na pag-asa. Sa kabila ng magandang simula, nagtatapos ang kanyang kampanya sa pagkatalo. Napansin ng mga kritiko ang kakulangan ng konkretong mga panukala bilang posibleng dahilan. Sa Senado, humarap si Poe sa maraming mahahalagang issue, ngunit naharap siya sa mga hamon sa pagpasa ng mga pangunahing batas, lalo na sa transportasyon at infrastruktura na nagdulot ng pagkabigo sa ilang mamamayan. Ang kanyang pampublikong imahe ay naging paksa ng pagsusuri. Ang kanyang mga tugon sa mga kritisismo tungkol sa kanyang pagkamamamayan at kwalipikasyon ay nagdulot ng mga katanungan ukol sa transparency at pananagutan. Ang pakikipagtulungan sa Senado ay hindi palaging maayos. Ang mga pagtatalo sa mga kasamahan ay minsang nakapagpigil sa pag-unlad.